Hello mga Karelax! Na ngayon ay may nabili ako sa TikTok shop na antenna. Yung ganito lang oh. Yan oh. So subukan natin to kung gumagana talaga tong antenna na to sa Smart T V. So let's go! So yan ang T V namin. Samsung Smart T V yan to. So ito na, kakabit na natin. So i-place lang natin dito sa may antenna. Saksakan ng antenna. Yan na. So dalawa yan. Ito dito sa U S B. Kailangan natin yan sa U S B. Oh, para masikip pa. Ayaw pumasok, ayaw pumasok. Yun, pumasok. Dapat ito magkakaroon ng power. So susubukan natin. Power on. So yan oh. May power na siya mga Karelax. Kaya may power. Babalik lang natin. Yun na, nagkakaroon ng channel. Yun. Ang lupit nito, relax, no? G M A. One Sport. Oh, walang signal. Yun. Ito, G T V. Yan. So, at least,
We are breaking up.
hindi naman bu-, maraming sig-, uh, ano sa channel. Pero at least meron tayong nakakasagap na channel mga Alax. So, lupit ng antenna nito, maliit lang.
Ang sabi ng mga bituin.
So, nilagay ko lang dun, no? Pinadikit ko lang dyan yung antenna na yan. Isusum ko. Yan siya, oh. Yun, mga relax.